Dubai, UAE. Mga nalit ngayon sa ating mga Yan, ang mga taga-Price New Zealand, Tagalog, Canada, Doha, Qatar, Taipei, Taiwan. Maligaya po po sa Diyos sa lahat. Yung mga taga-district court na ang mga lahat. Pagpapagal, Kuhan, Bulangan, Kuhan, Heritage, Kuhan, Bang, Lama, Loma, Malis, Maribel, Megawayan, Pagki, Pagulo, Pagkinay, Salamgao, Salimula, Sinimbata, Santa Ines, Santa Rosa, Santo Niño, Santo Rosario, Kalimutin, Pagpubo, at Pagpuro, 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 West District Pagpuro, Pagpuro,